Manila, Philippines, ibinunyag ng British pop star na si Jessie J na naospital siya kamakailan dahil sa mga komplikasyon kasunod ng kanyang operasyon sa kanser sa suso, na inilalarawan ang karanasan bilang nakakapagod sa pisikal at nakakapagod sa pag-iisip. Sa isang serye ng mga Instagram stories na napost noong ikatlo ng Agosto, sinabi ng mang-aawit na, "Price tag," na bumalik siya sa parehong hospital ward kung saan siya inoperahan ng breast cancer anim na linggo na ang nakalipas, sa pagkakataong ito para sa hindi inaasahang impeksyon at likido sa kanyang mga baga. Hindi inaasahan o binalak, isinulat niya sa tabi ng isang larawan ng kanyang braso na may I V. Sa kabila ng kahirapan sa paghinga, sinabi ni Jessie na pinalabas niya ang kanyang sarili, at idinagdag, "I hate being in hospital." Sinabi niya na ang mga pagsusuri ay isinasagawa pa rin, na sa una ay nagpakita na siya ay may hindi natukoy na impeksyon at kaunting likido sa kanyang mga baga. Nahihirapang huminga, idinagdag ni Jessie, na nagsasabing, nakalabas siya sa ospital. Isang mental toll. Sa isa pang Instagram story, sinabi niya na ang kanyang paggaling mula sa kanyang operasyon ay pisikal na malayo sa mabilis o madali, ito ang pinakamahirap sa pag-iisip. Lalo na bilang isang ina na may isang sanggol at hindi na ako ang karaniwang ina. At ang kailangang baguhin ang mga plano para sa aking karera para sa taong ito ay nakakabigo pagkatapos magtrabaho ng husto upang makarating sa puntong ito at nasa sabik na gawin ang lahat. Ngunit ito ay buhay, alam ko iyon, sabi niya. Inilabas ni Jessie J ang kanyang pinakabagong single na, No Secrets, noong Abril sa ilalim ng kanyang sariling label. Ito ang kanyang unang single sa loob ng apat na taon at ito ay nakatakdang isama sa kanyang ika-anim na studio album.